Hi guys, this is Coy and you're watching the third week of the Biggest Loser Challenge. Two weeks to go. You know what? I lost three pounds, but from what happened last week, I think it's too early to celebrate. Paano ba naman, the day before I went to Puerto Galera, this happened. So, nung araw na yun, naglalakad-lakad ako, minding my own business. Nang nakasalubong ako ng isang kilala na I haven't seen in a few months. So, syempre, kamustahan? O Chong, kamusta? Long time no see ah. And he freaking dropped a bomb on me. So sabi niya, Coy, <laughs> laki mo na. What? What I said. <laughs> Oo nga, Chong. Laki na nga ng tiyan ko eh. Kain kasi ng kain. <laughs> But deep inside, I was like, who the hell do you think you are? Ah, minsan na nga lang tayo magkita. Tapos yan pa yung sabihin mo sa akin. Hindi naman tayo close. Okay? We're not close, okay? Ano ba akala mo sarili mo? Ha? Ano akala mo? Wala ka may pagmamalaki. Feeling mo gwapo ka? Feeling mo payat-payat mo? Taba mo kaya? Compare? One? Come on, labas. Labas tayo. Compare ka. Labas tayo, square. Palakihan ng tiyan. But apparently, hindi ko siya kayang sabihin. Pero napag-isip-isip ko, parang hindi ko rin siya maisisi. Kasi ang mga Pilipino, ibang klase magkamustahan. Hindi niyo ba napapansin na every time na makakita kayo ng kilala nyo o kaibigan nyo that you haven't seen in years or in months, ganito sila bumate. Uy, Coy, kamusta na? Taba mo ngayon ah. Uy, long time no see. Wow, pumayat ka. O, di ba? Sabihin mo hindi. So, I was thinking, ganun din ba sa ibang bansa? Hey man, how are you? I haven't seen you in years. You freaking gained weight. Hey, haven't seen you in a long time. You look like a sumo wrestler today. I haven't seen you since high school. Wow, you are fat. Nah, parang hindi naman. So, I met up with my high school friends who I haven't seen in years to prove my theory na mga Pinoy talaga kung magkamustahan. Unang-unang tumitingin sa taba.
Hindi ko makita.
And ito na, first time na namin magkita.
Wala, tapos na.
Uy, payat mo. Anong ginagawa mo? Eh, tumaba na nga ako eh. Uy, kwento mo naman kung paano ka pumayat. Payat ka, in fairness. I rest my case. Pero parang minsan mas okay na yun, no? Kaysa naman ito yung mga marinig mo. Uy, single ka pa rin? Oh, saan ka nakatira ngayon? Sa parents mo pa rin? Uy, ano na sweldo mo ngayon? Yaman mo no. Ano ba? Kailangan ba mag-asawa?
So, sa mga naiinis, sa mga ganitong batian, normal lang yan. Wala na kayong magagawa. Ganyan talaga Pinoy eh. So, sasakyan ko na lang talaga. So, para dun sa kaibigan ko na bumati sa akin ng laki ko na. Uy! <laughs> Laki mo na! Ganito na lang sasabihin ko next time. Ah, talaga? <laughs> Ikaw rin, laki mo na. Laki na tiyan mo. Ginagawa mo? Halika, sabay tayong papayat. Sali ka sa Biggest Loser namin. Come on! O, di ba? Nakatulong ka ba sa friend mo? So, speaking of Biggest Loser, I just have to go to my next weigh-in.
Insert and lean your left wrist without.
What the?